Bike camping sa Calatagan, Batangas, tara! Kung gusto mo ng hardcore na ruta na all-in-one, ahon, lusong at napakahabang kapatagan, para sa itong ruta na to. Kamusta mga brother? Ako nga pala si Happy. Ngayong araw ay samahan niyo akong magbike papunta sa Calatagan, Batangas. Biglaan lang tong ride na to since may lakad dapat ako ng long weekend kaso biglang na-cancel kaya naisipan ko na lang magbike. Marami sanang gustong sumama sa Aya ride natin kaso biglaan since long weekend may mga nauna na silang commitment. Mga 4 ng umaga nag-ride out na ako. Dito pala ang meetup namin sa Crossing Calamba ng mga kasama natin. Dito ako naghintay sa may 7-Eleven. Ang una kong minute ay si Brother Arjan na taga Pasig, follower natin sa FB. Tapos si Kuya Mel, nakagrupo natin sa Bike Quest. After magpahinga at siguraduhin na okay lahat ng gamit namin sa bike, nag-ride out na kami. Sinuong namin ang mga unang ahon sa Calamba at dito na rin mag-uumpisa ang sumpa sa ride kong to. Habang umaahon kami, bigla ko na lang naramdaman na flat yung gulong ko sa likuran. Agad kaming naghanap ng gasolinahan para magpalit ng interior pero talagang may sumpang kumapit sa akin dahil pati yung spare na interior ko nabutas din. <laughs> Kaya no choice kundi ipatch yung dalawa. After pala namin mag-ayos ng gulong, balik padyaka na. Pagpasok namin sa Santo Tomas, Batangas, kumain muna kami ng agahan. Dito nagsabi na si Brother Arjan na baka hindi niya kayanin yung ruta dahil wala siyang masyadong tulog. Kaya hindi na lang daw siya tutuloy. After namin magpaalam kay Brother Arjan, nagpatuloy na kami ng pagpadyak ni Kuya Mel. Medyo maaraw na habang binabaybay namin ang Santo Tomas. Sobrang daming traffic din ang aming dinaanan. Medyo patag pa pagpasok namin sa Tanauan and as usual, may mga pangilan-ngilan din na traffic. At pagdating namin sa Malvar, dito medyo rolling hills na. Medyo maganit-ganit din padyakin yung mga kalsada dito. At syempre, sumpa na naman. Naflatan na naman ako. Grabe talaga ang sumpa na dala ko sa ride na to. At dahil hindi na kumakapit ng ayos yung patch kit na dala ko, naghanap na kami ng vulcanizing shop. And after magpa-vulcanize, balik padyaka na. At malayo-layo pa ang ating pupuntahan. Sa mga oras na yan, talagang nagdadasal na ako na sana layuan na ako ng sumpa kasi actually napakadalang kong maflatan. Pero sa araw na to, sunod-sunod talaga. Parang sinasabi na wag ko nang ituloy ang aming ruta. <laughs> Since malayo na kami sa Calamba, tuloy-tuloy lang ang pagpadyak. Chill-chill lang habang binabaybay namin ang kahabaan ng Lipa. Tapos lumiko na kami dito papuntang Cuenca. Rolling hills na dito. Nasa unang part yung mga ahon pero after nun, puro lusong na. Marami din palang magagandang tanawin dito lalo na dun sa lusong. Kaya make sure na i-appreciate nyo yung ganda ng kalikasan. At dahil may sumpa nga akong dala, naflatan na naman ako habang lumulusong. Buti na lang talaga may malapit na vulcanizing shop. Akala ko talaga maglalakad na naman ako ng mahaba-haba.
Diyos ko. <laughs> Flat na naman.
Napakamalas ko naman ata, hayop. Shit. Diyos ko po, pineapple.
After pala namin ulit magpa-vulcanize, balik Padjaka na. Dumaan pala tayo sa bayan ng Alitagtag at sa bayan ng Santa Teresita. Puro lusong ang mga bayan na to at marami-rami din tayong simbahan na dadaanan. Kaya kung mahilig ka sa simbahan, swak na swak tong ruta na to sa'yo. Mga 10:30 na nang nakarating kami ng Arko ng Taal. Since napakainit na sa mga oras na yan at medyo tinatamaan na rin ng antok, dumiretso na muna kami sa may plaza at nagpahinga. Tamang kuha na rin ng mga pictures since first time kong makapunta dito ng nakabisikleta. After namin magpahinga dito, balik Padjaka na. At kung ang Ilocos Sur ay may Vigan, ang Laguna ay may Pila, ang Batangas naman ay may Taal. Sobrang ganda ng mga lumang bahay dito. Para kang binabalik sa nakaraan pag dumaan ka sa kalsada na to. At dahil hindi pa kami nagtatanghalian at inaantok pa din, dumaan muna kami ng McDo para bumili ng pagkain at ng kape para mabuhayan naman ang aming inaantok na katawan. Pagkatapos magkaroon ng lakas at mabuhayan ng katawan, balik Padjaka na. Dumaan kami ng Lemery tapos ng Calaca at pagdating ng Balayan, dito ko na talaga naramdaman ang pagod at pagkalaspag. Rolling hills na pala ang lugar na to. Grabe yung mga ahon tapos dagdagan mo pa ng sikat ng araw kaya laspagan na talaga. Hinding-hindi ko malilimutan ang lugar na to dahil dito na ako madalas magpahinga. Kada ilang kilometro ata nagpapahinga ako. Hindi rin talaga biro yung mabibilad ka sa ilalim ng araw, parang triple yung nagiging pagod mo. Kahit hirap na hirap at laspag na laspag na ako, tinuloy lang namin ang laban. Mga 2:00 na ng hapon nakarating kami sa arko ng Calatagan. Dito sagada na talaga ng resistensya. Pahinga pag napapagod, inom ng tubig pag nauuhaw. Sobrang nakakaumay ang mahabang kapatagan na to. Buti na lang talaga at mapuno sa part na to at isa rin to sa pinaka nagustuhan kong kalsada since napaka-chill ng lugar at napakagandang pagmasdan, yung parang hasyenda sa kaliwa. Mga 3:00 ng hapon nakarating na kami sa poblasyon ng Calatagan. Dumaan muna kami sa may plaza para magpa-picture and then bumili ng pagkain para sa aming dinner. After naming mamili, dumiretso na kami sa aming pagkakampingan. Trail na ang mga dadaanan papunta sa beach dito sa Calatagan. At medyo marami ding ahon. Balak sana namin mag-camp sa may Burot Beach pero pagdating namin doon, ang sabi sa amin ng guard, matagal na palang sinarado ang Burot since 2016 pa. Kaya naghanap kami ng bagong campsite. Dito pala kami tinuro sa may SMP MPA campsite, malapit lang din sa Burot Beach. Ito pala yung breakdown ng expenses dito. 130 pesos pag day tour and 200 naman pag overnight. May bayad din pala ang tent pitching, 150 pesos per tent at kung magre-rent naman kayo, 300 pesos. May ecological fee din pala na 30 pesos per head. Pagkatapos namin magbayad, dumiretso na agad kami sa may campsite. Napaka-chill ng campsite na to. Maganda yung buhangin tapos oonti rin yung tao nung pumunta kami dito.
Hindi rin ganun kalalim yung tubig, so kung hindi ka marunong lumangoy, tsak mae-enjoy mo tong beach na to. Nagpahinga muna ako pagdating namin sa campsite. Parang ayaw ko na talagang kumilos sa sobrang pagod. Kailangan talagang ipahinga yung katawan kong bugbog na bugbog. At habang pinapanood ko ang napakagandang paglubog ng araw sa kanluran, dito ko na rin tatapusin ang unang araw namin sa Calatagan. Sa susunod na episode ng aming bike venture, samahan niyo ulit kami mga brother ni Kuya Mel na ikutin ang Calatagan, Batangas. Marami pang sorpresa ang naghihintay sa amin sa napakagandang bayan na to. At marami pa ding budol at ahon na ruta ang aming sasagupain. Kung gusto niyo palang makita tong ruta na to mga brother, follow niyo lang po ako sa Strava, I am Happy. And kung gusto niyo mapanood yung buong kwento, full vlog is available on my YouTube channel. Pasubscribe na rin po. Salamat!